Ito'y ano na, hayagan na talagang pagsasabi na hindi kung inaakala ng mga o ng presidente o ng kung sino man ang nakapalibot sa kanya na gumagawa nitong kalapastanganan sa karapatan ng mamamayan na salig sa saligang batas, eh nagkakamali sila sapagkat uh, dito sinasabi ng dating Pangulo at ng mga miyembro ng Maisug na ito ay magtutuloy-tuloy, no? Sapagkat hindi kinakailangan hayaan na um, mamuhay itong ganitong pangyayari sa isang malayang lipunan o demokrasya. Uh, kung uh, lalaliman pa ito, ay ibig sabihin to mas masidhi, mas marubdob ang mga susunod na pangyayari para bigyan ng katuparan itong kalayaan sa pamamahayag at pagtitipon.
Nagpalabas ng uh, pahayag, open letter po uh, to the people of Tacloban and the Philippines, si dating Pangulong Rodrigo Duterte. At siguro basahin natin para mas lalo pang uh, marami pa ang makarinig at uh, malaman itong uh, nilalaman nga ng uh, sinasabi ng uh, dating uh, Pangulong Duterte. In, in English ito eh. I am writing this open letter to the people of Tacloban in the light of recent events that have brought inconvenience, discomfort, and disruption in their lives.
Sige, sige.
This is for all those whose flights have been canceled, travel to the city have been restricted, normal activities disrupted by unscheduled power interruptions and obstruction in the use of the Remedios Trinidad Romualdez Plaza. All these plazas or places and activities have one thing in common.
Mm.
The Maisug rally scheduled on May twenty-fifth, twenty twenty-four, as part of the Marcos administration's uh, policy of uh, stifling peaceful dissent, they are doing everything to prevent this rally from happening. This is not the first time. They succeeded in preventing the rally in Bulacan province, first in Malolos City and then in the town of Bustos.
Correct.
They failed to do that in Davao City, Cebu City, Tagum, Davao del Norte, and Dumaguete City. Innocent government workers were there relieved or suspended, yung mga nagurgur nga, as collateral damage to these rallies, including Davao del Norte Governor Edwin Jubahib and Cebu City Mayor Michael Rama.
Mm.
The, the message is clear. Unless you do your part in thwarting these rallies, you pay dearly for it. If only I would be the only one who will be made to suffer, I would not hesitate to stop getting the message across to the people of Tacloban and the rest of the country. All of you know that is not the case. Among other things, the economy will worsen, the peace and order situation will further deteriorate, and a war that does not concern us will break out anytime.
Mm.
Worse, ito pa, the success of the plot to amend the Constitution to lift the term limits of the one sitting in Malacanang will ensure not only perpetuation of power of one family, but the rape Rape of democracy that this administration has unleashed on the nation that I cannot allow to happen. I will continue to speak even if my own life is at stake. I do not like the way oppressed Filipinos are being treated now. They are oppressed and have no one to turn to. I was city mayor for twenty-two years and president for six years. But I never, never, ever prevented anyone from exercising his or her right to peacefully assemble. Freedom of expression is very important, and even more to know or to now when there is no transparency, accountability, peace, and security in our country. It is a sad day for Philippine democracy. On second thought, this is a challenge for us to prove that we deserve democracy and the rights that come with it. As someone once said, they have rights who dare defend them. It is in defense of those rights that we speak up and continue to speak up until those who seek to deprive us of them will get the message that will not allow them to do so. Once again, my apologies not only for indirectly being the cause of all the inconveniences heaped upon all of you by the forces of darkness that threaten not only our rights to express our grievances, but the very existence of our nation. I apologize in advance for more of this because we will not be cowed into submission until we are allowed to freely speak once again. Again, my apologies to the people of Tacloban and the entire Filipino nation for whatever inconvenience, difficulty, and even suffering this may cause them. At the end of the day, it is not for my own benefit, but for every Filipino citizen. From Rody Roa Duterte. Ano ho ba ang dating sa inyo itong mensahe na ito, uh, Sir Jay, uh, mula mismo sa dating Pangulo ng bansa?
Ito'y ano na, hayagan na talagang pagsasabi na hindi kung inaakala ng mga o ng presidente o ng kung sino man ang nakapalibot sa kanya na gumagawa nitong kalapastanganan sa karapatan ng mamamayan na salig sa saligang batas, eh nagkakamali sila sapagkat uh, dito sinasabi ng dating Pangulo at ng mga miyembro ng Maisug na ito ay magtutuloy-tuloy, no? Sapagkat hindi kinakailangan hayaan na uh, mamuhay itong ganitong pangyayari sa isang malayang lipunan o demokrasya. Uh, kung uh, lalaliman pa ito, ay ibig sabihin to mas masidhi, mas marubdob ang mga susunod na pangyayari para bigyan ng katuparan itong kalayaan sa pamamahayag at pagtitipon. Uh, kasi ano eh, uh, parang nakikipaglokohan na itong uh, ayokong, ayokong magsa, magsabi ng pangalan sapagkat hindi naman tayo sigurado kung sino talaga yung mga nagutos. Pero we can only uh, conjure uh, na anong tawag nito, uh, ang mga Romualdez, ang uh, dyan sa particular, no, dyan sa area ng, ng Tacloban, ay siyang kaporal, no? Isipin mo, uh, ilalagay mo lahat ng mga uh, heavy equipment, lahat ng truck, kunyari magkakaroon ka ng subasta, Eh, parang hindi naman tayo pinanganak kahapon. Tapos lahat ng uh, ticket ng eroplano, bibilhin nila, papareserve nila, babayaran nila pagkatapos eh, para wala kang mabiling ticket kung gusto mong uh, lumahok o pumunta riyan sa naturang pagtitipon. Uh, ang malas lang nila kung talagang ang problema rito, walang accounting eh, kung saan nanggagaling yung pera nila. At we can only, hindi naman pwedeng manggaling sa bulsa nila yan, no? Uh, dahil uh, isang pangyayari nga, yung ginawa nilang launching ng Bagong Pilipinas sa Tawi-Tawi, na inireport nila na pitong daang milyon yung kanilang ginastos, eh umangal kagad yung mga alkalde doon sa Tawi-Tawi. Sabi nila, eh kinwenta namin lahat yan, wala pang four hundred yung four hundred million yung naipamigay. Eh, tapos sasabihin nila, seven hundred. Kaya dito nakikita mo, merong uh, sapantaha, duda o paniwala ang taong bayan na itong pamimigay ng ayuda ay pinagmumulan pa o isang sinasadya para magkamal sila ng katakot-takot na pera mula sa pondo ng taong bayan. At ang nakakaano dyan, sapagkat uh, hindi ito dumadaan sa pre-audit or post-audit ng C O A, gawa ng pinapadaan ito sa Kongreso at certification lamang ang tanging kailangan na sasabihin lang, o ito sinecertify namin, gumastos kami ng seven hundred million. Ganun lang. So, grabe, grabe ang nangyayari ngayon. Uh, saan ka naman nakakita for the first time in our uh, history na ang unprogrammed budget ng gobyerno ay maabot na seven hundred billion, ha? O four hundred billion, kung ano man yun, na walang ano, walang nakalagay kung saan gagastusin, no? And it is left to the discretion of the speaker uh, kung paano siya i-distribute o gagastusin. Napaka ano, napaka walang, ito pagwawalang hiya na talaga ito, uh, uh, na hindi mo na pwedeng sabihin na ito'y ano to, uh, anticipated lang ito para nang sa ganoon pag nagkaroon ng uh, bagyo katulad ngayon, calamity, meron silang mahuhugot. Hindi ganoon. Uh, kasi nakikita natin lahat ng ginagawa nilang pagmamasiklab, pati pagbibigay ng bigas na may tatak na M R o Tingog Party List, eh dyan na lahat kinukuha. At uh, wala silang pakundangan, no? Uh, talagang sa simpleng salita sa kanto, parang pakapalan talaga ng mukha itong uh, nangyayari ngayon na pambabalahura sa pondo ng gobyerno, no? Uh, it's it's not it's not at all good at uh, uh, tapos may naririnig pa tayo ngayon, um, nagbabalak pa silang mag-martial law at magsasakripisyo sila ng ano ng mga ilang personality sa cabinet para ma-justify yung declaration ng martial law katulad ng ginawa, uh, copycat nung ginawa nung nineteen seventy-two.
Eh, I don't know kung kasi mukhang pumutok yung master plan, nakita ng mga marami sa sundalo ang hindi gusto mangyari ito, kaya lumalabas yung mga uh, kwento, yung mga O-plan, yung mga ganong istorya, at sinasabing si Secretary Gibo ang sana'y tatambangan, pero uh, mukhang malabong-malabo nga dahil mag, magmumukha katatawanan. Siguro kung si Speaker uh, Romualdez mismo ang ang tambangan, no? At siya ay mapatay sa pananambang, baka yun mas realistic pa.